Hello guys! Ayan, namiss ko mag-vlog. Ayan. Namiss ko talaga kayo guys. Ayan, matutulog na kami. Oh. Time check muna kayo is almost magti 3 a.m. na po dito, Saudi time. Ayan. Text ko lang po yung aking alaga. Ayan, ganyan po siya matulog. Nakadapa po siya. Ayan. Ito po yung bunso kong alaga. Ayan. Ayan, pero sana hindi muna, hopefully hindi muna masundan kasi nakakapagod na po mag-alaga ng bata. Kasi katabi ko po silang natutulog. So, ayan po yung isa. Ayan, di ba? Oh. Dalawa po ang aking katabing matulog. Ayan yung isa, nakadapa po siya nakatulog. Sapul po siya pagka baby. Ayan, ganyan na po siya matulog. Talagang nakadapa siya. Hindi siya nakakatulog ng nakatihaya or another side. Saka, take note po, hindi po siya nagkukumot. Ayan, ayaw na ayaw po niya na may blanket siya. So guys, yun lang. Flexing lang may alaga. So guys, thank you for watching.